Guys, kami ay pupunta ngayon sa Batangas. Mag-asikaso kami ng papel.
Oo, pagkatapos ko sa pumunta ng Monesep,
Galing na si Kulot sa munisipyo kasi kumuha siya ng social case ni Tia. Tapos diretso naman kami ng Batangas.
nagsa D S W, tapos diretso kami ng
Kami ni Kulot ang magkasama. Tapos si Lips at si Manuel magkasama sa Batangas din pupunta. Hiwa-hiwalay ang route at kaluluwa namin ngayon, guys.
hiwa-hiwalay kami ngayon, guys. Sana po ang aming puntahan po ay maging ayos po lahat at may maku...
Si ay mag at may makuha kami para makalabas na si Tia.
Oo, maku... sana paglabas namin ay makuha po namin lahat. Wala po sili.
Sa Balele.
Ayan, guys.
Oo. Ayan guys, surutan na uli kami papuntang Batangas.
Isang araw. Guys, hindi ko na alam ang isip ko. Lutang na ang cellphone ko. Akala ko nawala na, naiwan pala sa lamesa. Ngayon, wala na mga dextrose, wala na din catheter si Inay at N G T. Nasakit na naman ang tiyan, hindi pa nailalabas ng ospital. Ngayon, papunta kami ngayon sa Batangas at mag-aasikaso ng guarantee letter. Sana na may may mahingaan sa oras na ito. Diyos ko, tinanghali na kami.
Galing pa kasi sila ng munisipyo at kumuha na ng social case kasama si Lotsky. At si Mano ay nag-aantay na sa amin sa Balele.
Parang damit lang ako.
Ay, ang itim mo kasi.
So guys, nandito na kami. Thank you so much. Buti naman at walang pila, guys. Walang pila, guys. Kaya kami ang first first. Kahit anong oras na. Anong oras na. eleven thirty na, guys.
Ayan.
Shout out kay ate. Thank you so much. Guys, success yung amin. Sana po malaki yung maaprobrahan sa amin, guys.
Guys, ano, bukas, bukas malalaman. Pero ay yung G L na iaano nila ay diretso na siya sa Cabrini.
Oo, sana malaki ang maaprobrahan, guys, para konti na lang yung hanapin namin at konti na lang yung mahanapan namin ng tulong, guys. Maraming maraming salamat. <laughs> Talagang,
Guys, ano, success kami ni Kulot sa lakad namin ni Kulot. Si Mano, ay din na natin na si Mano.
oo.
Ayan, sili, pupuntahan naman namin ngayon si Lips din sa Kapitolyo.
Ayan, guys. At sa sobrang gutom ni Sisit, di mo basang-basa ka ng pawis.
Ano?
Paano ka naman naglalakad? Ayaw tanggalin ang face mask.
Ano ba na?
Di yan tuloy yan. Hinabot na siya ng gutom dito sa loob ng sasakyan.
Guys, guys, kami nagdala ng pagkain para hindi na kami bibili.
Gawa ng mahal din eh lahat. Eh. Maring pagkain ko, diet ako. Shout out sa aming driver at saka sa senior namin.
Ah, ah, si Kulot ay manghang-mangha na eh sa mga chandelier. Ang ganda naman sa Tanauan.
S W D.
Guys, pagod na pagod na po siya, guys. Ito po ang aking mami.
Hello?
Hindi po siya napapagod kasi ganda lagi ang dala niya.
Yes.
Ito si Convulsion. Kamusta naman ang...
Tinakita mo, mata ko lang.
Okay, stress na. Tignan mo, buhok. Kagulo na.
Hindi na makapag-ayos.
Yung umuulan na, tapos ice cream pa din. Ang kanyang gusto. Dahil po ni Mama yung buntis, naglilihi sa, ano, sa, sa ice cream. Ayun o, umuulan na, ice cream pa rin siya ng ice cream.